So yun, magandang araw mga sangkay. Eto na naman ang inyong panaderong Waray, nagsisipag-sipagan na naman. Ganito nga pala yung ganap ng aming buhay bilang isang panadero sa araw-araw. So bali pagising sa umaga, maliligo, ihanda ang sarili para makapagsimula na ng unang masa. Bilang isang panadero mga sangkay, hindi po pwedeng hindi ka maligo bago ka magsimula dahil unang-una is pagkain yung ating ginagawa. Pangalawa ay sobrang init po ng ating trabaho, hindi dahil init sa araw kundi init ng oven. At mas lalong hindi pwede na saka ka maliligo kung tapos na ang inyong trabaho. Dahil kung naniniwala ka sa pasma, ay iwasan mo talagang magbasa ng katawan or maligo pagkatapos ng iyong trabaho sa loob ng panaderya. Ito nga't sinimulan ko na yung aking masa mga sangkay. So bale unang ko nga palang ginagawa is yung mga paalsahin, gaya ng mga buns, loaf bread at mga palamanan gaya ng mga pandikoko, Spanish. Dahil sila po yung mga tinapay na medyo mahaba-haba yung oras na kakailangan natin antayin bago natin maisalang. Ito nga pala yung aking dough mga sangkay is ginagamitan ko ng dough roller sa pagpapakinis. So bale kung kayo gagawa ng maramihan, mas mainam na po ay meron kayong makina nang sa ganun ay hindi masyadong pagod ang inyong katawan sa pagpapakinis ng ating dough. Ito nga't 5 kilo na palamanan yung aking gagawin sangkay. So bale kung sakaling kayo po ay baguhan pa lamang at hindi pa ganun kabilis gumawa ng mga tinapay, ay wag na wag po kayong magmamasa ng marami. Dahil kung marami ang mamasahin mo at hindi ka pa ganun kabilis kumilos sa pagporma ng mga tinapay, ay posible po na kayo ay maalsahan habang kayo ay nagpoporma ng inyong mga ginagawang tinapay. Or pangalawang option nyo mga sangkay, kung sakaling kayo ay gagawa ng tinapay at hindi pa kayo ganun kabilis magfigura or magporma ng inyong tinapay na gagawin, ay pwede naman po sa yeast kayo magbawas or sa pampaalsa kayo magbawas. Yun kung hindi kayo nagmamadali na isalang inyong tinapay na ginagawa. So yun sangkay, bale payo ko sa iyo kung sakaling gusto mong matutong gumawa ng tinapay, gusto mong pagkakitaan, kung sakaling kayo ay matutong gumawa ng tinapay, ay ngayon pa lang simulan mo ng pagpa-practice dahil hindi lang araw, hindi lang buwan, aabutin ka po talaga ng taon para matuto sa paggawa ng iba't ibang klaseng tinapay, kahit na mga simpleng tinapay yan mga sangkay. Pero ganun pa man mga sangkay is makukuha mo yan sa tiyaga. Basta desidido ka matuto, porsigido ka, kayang-kaya mo yan. Madali mong matututunan yan. Marami nang pamamaraan ngayon mga sangkay para matuto ka sa paggawa ng iba't ibang klaseng tinapay. Unang-una, nandiyan na yung ating mga nag-upload ng video sa mga social media. Napakalaking bagay niyan mga sangkay dahil unang-una hindi na tayo magbabayad, manonood na lamang tayo sa video. Yon kung gusto mong matuto sa panonood sa video lang. Pero kung gusto mo naman actual sangkay is pwede ka naman mag-enroll sa mga baking class. Yun nga lang, hindi natin alam kung magkano talaga yung bayad bawat session kung sakaling tayo ay mag-aaral ng baking class. Pangatlo naman is pwede tayo mag-apply sa isang bake shop. Yun, doon sangkay is matututo tayong gumawa. Araw-araw talaga yun ang gagawin natin. Pangalawa is kumikita pa tayo. So bali sa tatlong nabanggit ko na pamamaraan mga sangkay para matuto sa paggawa ng iba't ibang klaseng tinapay, yung pangatlong nabanggit ko, doon po ako natuto. Nag-apply po ako sa isang panaderya, nagsumikap pero umabot ng ilang taon mga sangkay bago ko natutunan yung mga tinapay na mga ipinapakita ko dito sa aking video. Yes sangkay, so bali mahigit 10 taon po akong namasukan bago ko natutunan itong aking mga simpleng tinapay na pinapanood nyo dito sa aking mga video. Basta mapapayo ko lang sa iyo, sangkay, kung sakaling kayo desididong matuto, maraming paraan para matuto. Maaaring magkamali sa unang subok. Pero dahil sa desidido ka, ay hindi ka susuko.